어머니, 이거 무슨 flower 이거 어머니?
근데 이거 이름을 모르겠어.
Pink. Hindi ko alam kung anong tawag nito.
핑크 뭐라고 했는데.
Pink mash. Mula. Ang ganda.
사랑아, 여기 찍어봐.
Si Warang o gutom, hindi pa kami nakakapaglakad-lakad ng ano, mahaba-haba.
안경 깔고도로
Gutom na. <laughs> So, ayan guys, pasok tayo dito sa loob. Ayan, kasama ko si nanay at ang aking baby boy, si Ate Sarang. Ayan, <laughs> dito na si tatay. <laughs> Ang haba. Hindi namin alam kung saan siya nagpark. Ang ganda! Look at this! Nuna ya! Come here, Nuna! Saan ba si Ate Sarang? Oh, may ano dito, may banda. May kantahan. Ah, Sarang, Sarang, do you wanna sing? May kantahan dito. May...
그래요, 갈아보자.
Uya.
아이고, 이리야, 이러루, 저, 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 저.
Uya, uya, uya. <laughs> Nuna! Ji. 하나, 둘, 셋. <laughs> Okay. Ih, 말랑이도 smile. 오, 귀여워. 오케이, 사랑해. 오케이, 됐어. Ang hirap picturean ng mga bulinggits ko. Ganda guys, oh look. Ayan, punta tayo doon. Ikot-ikot lang tayo dito. Wala sa mood yung mga babies ko. Busog naman. Ayaw maglakad. Ah. Wow. 하랑아, 와랑이 배고파? 하?
아니, 나 엄마가 자꾸 뭐가 너무 목말려.
아니야, 안 배고파? 왜 기분이 안 좋아? 좀 이따가 저기 물 있으면 사야지. 알았지?
물?
지금 여기가 없어. Nauhaw daw siya, kaya pala masama yung mood niya.
여기서 놀래.
Wala siya sa mood.
나 여기서
Oh. Ayun guys, ang ganda guys. Ayun oh, paikot yan siya dito lahat. Doon sa baba, meron din. Oh. Oh, anyang! Hi!
빼야지.
나 무서워.
<laughs> 왜? 일로 와, 마랑아. Come here.
여기, 여기
Come here, be. Come here. 저기서 앉을 거야?
아니, 나 저기서 놀이 싶다고 엄마가 자꾸 안 하라고
아, 빨리 일로 와. 아, 일로 와. 아니야, 옷 입고 있으면 어떡하지.
뭐가 쉽단 말이야.
Okay, umakyat na si baby boy ko. 안녕! 아이고. 앙. Diyos ko, hindi man lang nakasmile yung mga babies ko. 어디 있어? 어?
나 물려지.
아랑. 어, 홈플러스. 어딨지? 와, ganda. What's that, anak? Don't touch, okay? 누나가 어딨지? 할아버지랑 같이. Asan na ba yung mga babies ko? Ay, nandun pala. Nandun na sa playground. Ano naman itong mga ano? Ayan, punta tayo dito, guys. Ang ganda, oh. Look at that. Ginawa nila ng mga mata-mata. May mga mata. <laughs> Si ate, oh, sumasayaw. <laughs> Okay, dance. <laughs> La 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 la. <laughs> Parang i-playing 했어? 너무 재밌었어? Nabi, it's butterfly. Ang ganda.
있는데?
강아지. Ang ganda naman ng pagkaano nila, oh. Eh, 어떡해. Ilalaglag na niya daw yung sombrero niya dyan sa tubig.
넷, 다섯, 여섯.
어, 잘한다. 할머니 어딨어? Oh, ganda, oh.
할아버지.
<laughs> Ah, gamot daw pala yan siya, guys. Pina, pinagtripan ni Marang yung kalapati, oh. Kanina niya pa yung pinagtripan.
야, 날아와.
<laughs> Galit na si ate.
Ayan, pumasok na tayo dito sa loob. Ang galing oh. Ayan guys. Oh. Sa atin, tinatapon na lang yung mga ganyan. Sa kanila, ayun oh. Ginagawa nila ng paraan para malagyan ng flowers. Oh, so cute! Annyeong! Oh, pasok tayo dito. Ano ba itong meron? Hmm? Ipang your name? Annyeong.
나 화장실 가고 싶어.
<laughs> 화장실 가고 싶어?
음, 똥 말고.
Magsi magsi-C R daw muna siya. Naiihi. Nakapag-play ang baby ko. Si ate pahabol.
재밌다, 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 재밌다.
Ah, pala. Yay! <laughs> Ah?
엄마. 그런데 우리 몇 시간 가야지 우리 집 가?
Wala.
한 시간?
Hmm. Kaja, let's go.
응.
<laughs> Pogi-pogi naman ang baby ko. Ah.
삼, 육, 삼, 육, 삼, 육, 삼, 육, 일!
<laughs> Si Arabuji hindi nakikinig ng instruction.
아! 할머니가 졌어. 구, 사,
Chill.
칠, 팔, 구, 십일, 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 십이.
<laughs>